Hello, good evening po sa inyong lahat. I'm Marivic Beleta, YouTube channel po. Please watch, support po. Salamat po. Alam niyo po, ako ay isang magtatawas at naa-amaze po ako sa aking mga tinatawas. Bawat isang tawas po ay lumalabas po kasi ang katotohanan. Kung ano po ang kanilang tinatanong sa kanilang mga karamdaman o nararamdaman, kung may gumagawa o anuman po ay nakikita po sa tawas. Napaka-amazing po nito. At kung may time kayo ay try nyo po. Totoo po ito. At meron po akong isang tinawas na isang may sakit po. At na-amaze po ako dahil ito pong may sakit na ito ay hinulaan na po daw ito ng mga doktor noon na mawawala na po talaga. Dahil hindi na po siya pwedeng operahan po dahil may edad na. At pinatawas nga po sa akin at sa tagal na po ng panahon na bedridden na po ay nakita ko po ang tawas na meron pong puting bed at may nakatayong tao sa harapan ng sa side po ng bed. At nakakwentuhan ko nga po yung nagpatawas na yon at ang lumabas ay pinakita ko po at ang sabi ko po ay miracle na lang po ang mangyayari. God knows na lang po at mag-pray na lang po. At totoo po na tama po ang aking nakita sa tawas. Yung bed po daw niya sa hospital ay isang puti. Puti din yun, nakatayo na tao sa side at lalaki po. At ang pahiwatig po noon ay nakahiwalay ng kanyang espiritu sa kanyang katawan. At mga ilang araw lang po bago tawasin ay bigla na pong natuluyan po. Nawala na po at pumanaw na po. Kaya po, hindi po ako nagdududa sa tawas ko. Dahil ang Diyos po ay napaka makapangyarihan sa mundo at siya lang po ang naibigay, nagbigay nito po. Totoo po. Kaya salamat po at maraming salamat din po sa inyong suporta at panonood dito sa YouTube channel ko. Salamat po.